Good morning, mga kababayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, mayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento o damdamin. Namdamin ko sa isyu ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag, naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay, God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taumbayan ang tagumpay. Shukran.